Taurus, tignan natin kung kamusta ang kaperahan mo ngayon. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. At pwede nyo pong panoorin yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus sign para sa mas kumpletong mensahe para po sa inyo. Tignan natin, Taurus, okay, your energy in terms of your money. Tignan natin. We have justice. Very fair ka dito. Pwedeng kung meron po kayong asawa, lahat talaga nung pera ninyo binibigay nyo sa asawa nyo, ganyan. Wala kayong tinatabi para sa inyong sarili. Very honest kayo dito. Tignan natin. Um, okay. We have the world. Marami dito nasa ibang bansa. Or gusto nyo magpunta ng ibang bansa para mabago yung life ninyo, yung status ninyo sa life. Meron po dito. Mm-mm, mukhang may nagbabalak ditong mag-ibang bansa. No, kung wala pa naman kayo sa ibang bansa, or pwede rin, baka nasa ibang bansa na kayo, mayroon pa kayong gustong puntahan pa na ibang bansa. Na bansa. Check natin past issues mo in terms of money. Spirit guide, past issues po ni Taurus in terms of money. Alam mo, marami ko ditong na-feel na nanghihinayang. Siguro nung maganda yung kita ninyo, di kayo masyadong nag-iipon. Or nung, sabihin natin, nung dalaga at binata pa kayo. Meron dito. We have Virgo. We have Misfortune. Okay, may issues kayo dito. Pwedeng sa isang tao na Virgo yung sign niya. Niloko kayo pagdating sa pera. Yan, baka meron nga dito nag-apply naman kayo. Kailan ba yung Virgo season? September, no? Parang ganon. Oo, mga ganong time. Mga ganong month. So, yung iba po sa inyo pwedeng nung September, ayun, medyo may nagkaroon kayo ng problema dito. Parang walang pag-usad dun sa in-applyan po ninyo. Parang feeling mo hindi na siya matutuloy. So, pwedeng bumabagabag pa rin yun sa'yo ngayon. Hanggang ngayon, namomroblema ka pa rin. Kasi iba sa inyo, pwedeng pinangutang nyo lang ba yung pera na pinanggastos nyo doon. We have support. Meron tayo ditong litigation. Okay. Meron kayo nilalaban dito na ano, na kaso.
Pero parang kayo din yung uurong. Yun yung nakikita ko dito. Pwedeng baka tinapat ka ng attorney mo na medyo mahina yung laban ninyo. Kasi pwedeng maraming sumusuporta dun sa kabilang panig. So yung iba po sa inyo, ayan o, may problems kayo dito in terms of money. Kung meron kayong gustong mabawi ditong pera, tignan natin kung mababawi nyo pa ba. Five of Wands, may ano nga oh. Ace of Cups, mukhang ganito, bago nyo mabawi yung pera na yon, gagastos din kayo. So pag-isipan nyo, baka mamaya equals or ano, you know, same lang yung gastos or mas malaki pa yung magagastos ninyo pag kayo ay nagkaso. Yes, for some of you, kahit mabigat sa dibdib ninyo, labag sa loob ninyo, kailangan nyong i-let go yon. Parang wag nyo nang isipin. Kahit na, yun nga, naloko kayo dito. Tignan natin, okay. Present issues mo pagdating sa money. Ayun nga, parang marami kayong nakakaaway dito in terms of your finances. We have the Hierophant. Nape-pressure din yung iba sa inyo pagdating sa inyong family or sa community na sinalihan ninyo. We have Wheel of Fortune. Okay. Parang may tumulong kasi sa inyo dito eh. Mm-mm. And yung mga tumulong sa inyo na to, nanghihingi sila ng kapalit. Yun yung nakikita ko. Which is, pwedeng mapalitan mo naman, no? Mabalik mo naman yung hiniram mo sa kanila o yung tinulong nila sa'yo. Kaya lang kasi yun nga, nape-pressure ka dito. Kaya tuloy yung iba sa inyo, pwedeng, ayan, kung meron tao talaga dito na yung pure talaga yung pagtulong sa inyo, mukhang hindi nyo natatanggapin kasi nadala na kayo. May mga tumulong sa inyo dito, na akala nyo makakatulong sa inyo, pero nagbigay lang sa inyo ng problema pagdating sa pera. Tignan natin, house, family issues, situation, pagdating sa kaperahan, spirit guide. We have Six of Wands. Yan, even family. Yung iba po sa inyo, even sa family members nyo, na i-stress kayo kasi parang hindi pa nga kayo nakakalis, pinagmamalaki na nila na pupunta kayo sa ganito, ganyan, Taurus. Kaya alam mo, may delays din na nararanasan yung iba sa inyo. Kasi may madaldal dito sa family members mo. Yan. Pero yun nga, proud lang kasi sila sa'yo. Kaya ganon. Kaya lang kasi yun nga, masyado silang advance. Medyo maluho din yung nakikita ko dito. Merong maluho dito na family members mo. Yan. Baka yung pagkaluho niya, ikaw yung gumagastos. Tignan natin pagdating naman sa friend. King of Wands. Ace of Pentacles. Ayan, pagdating naman sa kaibigan, pwedeng may malapitan ka naman po in terms of money. Or the other way around, baka ikaw yung nilalapitan ng kaibigan mo, Taurus. Tignan natin, pagdating naman po sa love life, we have the Emperor. We have Nine of Cups.
We have King of Cups. Okay, so pinapakita naman po dito, no, yung iba naman sa inyo, fulfilled naman po kayo sa marriage life ninyo. Yun nga lang, ayun, pwede po kasi na uh, yung person mo, kasi parang ano siya eh, malihim. Ayan, parang gusto niya siya yung nagko-control kasi sa lahat. So, pwede po yung iba sa inyo, uh, parang wala kayong nahahawakan na kinikita niya. Kaya yung iba sa inyo dito, nagpaplano kayo para sa sarili ninyo, ganun. Parang, ewan ko kung wala kayong pakilamanan pagdating sa pera. Basta siya kunwari, nagbibigay siya ng mga pang-budget. Hanggang dun lang, pero hindi kanya binibigyan ng sarili mong pera or hindi niya pinapahawak sa'yo yung buo niyang pera. Kaya po yung iba sa inyo, ayan, natututuloy kayo na, ano, magtabi para sa inyong sarili. Natuto kayo dito na gumawa ng paraan para kayo ay kumita. Yun nga lang iba sa inyo kasi naloloko po kayo. Natatapat kayo dun sa mga tao na hindi totoo yung intention sa inyo. Siguro kasi nakikita, no, Taurus, yung ano ninyo, yung, hindi ko alam kung nagiging desperate ba kayo, ganyan. Baka ganyan kasi yung aura na napapakita ninyo dun sa mga taong kausap ninyo. Kaya ang nangyayari, nakikita nila kung gaano ka ka-vulnerable. Kaya madalas ang mga na-a-attract mo, mga tao na manloloko. Tignan natin sa career. Sa career, we have Three of Cups. So kung meron naman po kayong trabaho dito, Taurus, ayan, stay muna po kayo sa work ninyo. Ayan. Pero aalis din yung iba sa inyo. Hindi ko nakikita na pang matagalan tong trabaho ninyo at pwedeng hindi rin kasi ganun kaganda yung inyong kinikita. Kaya parang looking pa kayo dito for something better. Sa negosyo naman po, kamusta? Sa negosyo, maganda yung negosyo ninyo. Success kasi yung nakalagay dito, ano, na card ninyo. So, may success na paparating pagdating sa inyong negosyo. Kaya alagaan nyo po yung business ninyo. At suportahan nyo ng mga documents, Taurus. Baka kailangan nyo ayusin yung mga documents. No, yung mga legal papers pagdating sa negosyo ninyo para hindi kayo mahanapan ng butas ng ibang tao. Check natin pagdating naman po sa mensahe pa para sa'yo. This is your time to step up and lead from your soul. Yan, laban. Kailangan mong lumaban, no, para sa pangarap mo. Taurus. Mm-mm. Nakita mo, oh. Diba? Naka, ano siya, naka, mayroon siyang, ano ba yung kasuotan niya na to. Ar, parang naka-armor siya, no? Ready-ready lumaban yung taong to. So, iba sa inyo, ayan, pwedeng ganun din naman kayo eh. Yan, kaya lang kasi pwedeng may mga nagde-discourage sa inyo dito. Belief. Strong beliefs are guiding you, helping you to overcome challenges and stay true to your path. Your inner faith is your strength. Diba? Lumalaban ka nga talaga at malakas ka, Taurus.
Kaya kung pinapaniwalaan mo naman na mananalo ka dito sa, sa sinampa mong kaso na to, sige, ilaban mo yan. Mm-mm. Kasi kailangan mo din tignan eh kung ano ba yung stand mo towards doon. We have wealth. Ayan po, may paparating na wealth para sa inyo dito. Sabi dito, keep up the great work. You are moving towards real wealth and prosperity. So, ayan. Kaya medyo mahirap yung pinagdadaanan nyo ngayon. Kaya yung iba sa inyo, puro problema kayo ngayon kasi malaki yung paparating na blessings para sa inyo pagdating sa inyong kaperahan. Mm-mm. Kaya wag na kayong magtaka kung nahihirapan kayo kasi malaki din po yung kapalit niyan na kasiyahan para sa inyo, Taurus. Yan lang po yung mensahe para sa iyo. Maraming maraming salamat. Ingat ka always and more blessings to come.